Ano kaya ginagawa niya guys? Ano kaya ginagawa niya dyan guys? Puntahan natin. Guys, anong ginagawa niya guys? Ah, nilalagyan niya ng ano? Ng tali. Gulay boy, anong ginagawa mo?
Gawa tayo ng kwan niya. Halong-halong kay kasi yung pipino natin kumakahamang na eh. Yan, halong-halong. Tumibay siya kasi madaming bunga ito. Bakit? <clears throat>
Guys, para daw matibay guys.
Yun yung tingnan mo iba yung ginawa ko doon. Ito yung mga farm namin dito sa gulayan.
Pipino to guys.
Yan. So gumagawa tayo ng halong-halong. Para hindi matumba. Kasi trellis lang ginagawa natin para iwas gasto.
Yan guys oh. Marami na nakatali guys oh. May tubig ba no?
Yung ganitong pag tumatanim tayo, para iwas talaga talaga. Maraming hirap pero sige lang. Yan talaga. Yun.
Para sa ano na?
Para may pakapitan yung pipino. Yung pagdalay, daloy ba? Yung kanya. Ano, tingnan mo.
Para may kapitan.
May kapitan siya.
Yan guys, oh. Parang ano, madulas. Sa taas guys, ano, kalabasa doon, oh. Punta natin yung kalabasa. Oops. Kamatis to eh. Nung nakaraan kamatis. Ngayon ay pipino na lang. Ito guys, oh. Ito yung kalabasa guys. Yan. Yung kalabasa. Ito guys, nahuli oh. Nahuli siya sa paglaki. Yan. Yan guys, oh, namatay na yung patula guys. Marami na kasi nakuha dito eh. Sobrang tagal na. Yan. Ito meron pang ano, para sa mga karne. Para sa karne guys oh. Libas. Tawag dito sa amin, libas. Yan guys.
Ito lang.
Ito guys, so wala pa guys, so wala pa nalagyan. Meron pa dito. Hindi pa nalagyan ng mga ano, ng tali. Wala pang tali dito guys oh. Dito muna yung inuuna para pagtapos dito, dito naman.
Ay, picture ko video.
Ito guys, ito yung ibang ano. Ano ang tawag dito? Kalimutan ko na. Ayan guys oh. Punta natin siya dito. Masyadong ano dun, madulas dun oh. Yung dito na siya guys.
Doon sa taas guys, mga sili at pipino din. Mga matagal ng pipino doon, oh. Marami na nakuha doon eh. Oh, ano yun, nabali guys. Nabali yung isang ano niya. Yun. Tinali ulit. Marami dito mga gulay guys sa probinsya. Mas masarap dito guys kaysa sa mga ano, city. Ito guys, oh, may ano pa dun, oh. Meron pa ang papaya. Malaking papaya guys, oh. Yun. Sa malayo pa lang, oh, kitang kita na. Laki. Yan dito. Dito guys, si tataniman pa. Magtatanim pa dito guys. Hindi pa kasi natatapos dito eh. Baka sa susunod. Taniman ni Gulay Boy. Guys, dito guys. Balik tayo sa kanya. Sa magpapa-shoutout guys, comment lang kayo guys. Isa shoutout ni Gulay Boy sa next na video guys. Ito guys, so meron ano dun, oh, guys, so shoutout guys, oh.
Oh, basi madusmo ka. Tayo guys.
Shoutout dyan guys. Meron na agad pumunta. Kakasabi ko pa lang. So dito ko na tatapusin ang video guys. Bye bye.